Mga utoy, ilang buwan na rin ang lumilipas, paulit-ulit na sa mga balita ang mga panawagan upang masawata ang korupsyon sa ating bayan. Sobrang lala na nga po, mukhang umaabot na sa daang bilyong piso ang ninanakaw sa kabang bayan. At dahil nga po sa nabubuko na ito, ay marami na nga po ang nagagalit. Isa sa mga naging simbolo ng galit na ito ay ang Jolly Rogers na watawat ng Straw Hat Pirates mula sa isang pamosong anime na tinatawag na One Piece. Ang simbolong ito ay hindi lang ginamit ng mga demonstrador sa Pilipinas, nasilayan din ito sa mga bansa sa ibayong dagat kagaya ng Indonesia, Nepal, Morocco, France, Madagascar at iba pa. So paano nga ba ito nangyari? Paano na ang watawat na ito ay naging simbolo ng paglaban sa korap na gobyerno? So bago tayo magpatuloy sa ating talakayan ay inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe sa ating YouTube channel, hit the bell icon para ma-notify sa ating mga bagong videos. I-like at i-follow ang ating social media pages, Facebook, X at TikTok. Comment lang doon at binabasa ko pong lahat yan. Maraming salamat po. Sa mga taong hindi pamilyar kung saan galing ang bandilang ito, ito nga po ay galing sa anime na One Piece. Ito po ang bandila o simbolo na ginagamit ng mga bida habang nilalakbay ang karagatan upang mahanap ang legendary treasure na One Piece. Sa paglalakbay na ito ay marami silang nakakalaban. Most of the time, mga makapangyarihan at mapang-abusong gobyerno. At papalayain nila yung mga tao sa ganong klaseng pamamalakad. Rinse and repeat. Ang One Piece ay isang anime na sobrang successful sa buong mundo. Maraming mga bata ang sumusubaybay dito at kinalakihan na yan ng marami sa atin at namangha sa kanilang mga kwento ng pakikipagsapalaran. Kung di nyo pa ito napapanood, palagay ko ay namiss nyo ang kalahati ng buhay nyo. Anyway, ang unang malawakang paggamit ng bandila na ito bilang simbolo ng protesta ay naganap sa Indonesia. August 17, 2025 ang petsa ng Indonesian Independence. Bago sumapit ang araw na yan, tradisyon na sa Indonesia na iwagayway sa kanilang mga sasakyan ang kanilang pambansang watawat. Pero ngayong taon na ito ay may nadagdag at ito nga yung bandila na topic natin. Partikular ito doon sa mga truck driver. Alam nyo, ang Indonesia, mahirap lang din to na bansa. Parang tayo lang. Sa parte ng mga truck driver, nagkaroon ng rule na tinatawag na ODOL, Overdimension Overloading. Isa itong patakaran na hindi ka po pwedeng magkarga ng mga kalakal na hihigit doon sa kapasidad ng truck mo. Hindi ka daw po pwedeng mag-overweight. Unang-una, safety reason. Pangalawa, nagiging madalas ang pagkukumpuni ng mga daan sa Indonesia at gumagastos sila ng napakalaking halaga para dito. So para maiwasan ang mga sira na yan, ay nagkaroon na nga ng ODOL rule. Pero hindi nga ito ikinatuwa ng mga driver.
Kasi nga ay yung mas maliliit na truck lang ang maaapektuhan nito. Kung sasabihin kasi nila sa kanilang mga kliyente na 10 tonelada lang ang kaya nilang dalhin, eh hindi na nila tatangkilikin pa ang mga serbisyo ng mas maliliit na truck. Bagkus ay doon na sila sa mga truck na mas malalaki ang kapasidad. Mahaba-haba ang naging usapin sa paksang ito, kaya naman nagkaisa ang mga asosasyon ng truck driver bilang protesta ay nagkabit sila ng one piece flag kaalinsabay ng flag ng Indonesia. Pero bago pa tong protesta na to ay mainit na talaga ang sitwasyon sa Indonesia. Lalo pat maraming mga politiko din sa kanila ang naiimbestigahan tungkol sa mga korupsyon. Hindi rin nakakatulong na sa parehas na buwan ay itinaas ng mga mambabatas ang kanilang housing allowance na may katumbas na $3,000 kada buwan sa loob ng 5 taon. Abay, grabe rin kabuhaya ang mga congressman sa kanila, no? Tapos ang mga opisyal sa kanilang bansa ay napagdiskitahan pa ang bandila ng One Piece. Para sa kanilang deputy speaker, nagiging simbolo nga raw ito ng kawalang pagkakaisa at meron pa ngang mambabatas na nagsabi na ito raw ay isang simbolo ng pagtataksil. At dahil dyan sa mga ganyang ignoranteng pahayag ay mas lalong nag-init ang mga tao. Hindi lang mga truck driver ang gumamit ng simbolong ito, pati mga demonstrador, mga transportation groups, rider groups, bangka, mangingisda. Sa madaling salita, ang bandilang ito ay naging simbolo ng pagkadisgusto sa kanilang pamahalaan. Sa mga sumunod na linggo ay nagkaroon na nga ng mga malawakang protesta na nauwi sa mga marahas na gawain. Mula dito ay naging hawa-hawa na nga po ito at nagsanga-sanga sa iba't ibang panig ng daigdig. Partikular na nga sa Nepal kung saan napalayas nila ang kanilang nakaupong gobyerno. Dito naman sa Pilipinas, alam naman natin kung ano ang nangyari.
Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha.
Nag-umpisa ang mga gulo na ito mula noong SONA ni Pangulong Marcos na meron nga po siyang nadiskubre na mga irregularidad patungkol sa mga programang pang-imprastruktura.
Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo ang
At mula nga po nung inilunsad niya ang Sumbong sa Pangulo website, dito na po nagkaleche-leche ang lahat. Nabulabog ang mga buhaya, pati pinsan ng Pangulo ay nasasangkot dito, kasama na rin ang mga matataas na opisyal at gabinete ng ating bansa. Alam nyo, sa Pilipinas, bihira naman talaga tayo magkaisa. Magkakaiba man ang intensyon natin at mga kredo sa buhay, pati mga sinusuportahang politiko, pero alam ko na walang natutuwa sa inyo sa isyu ng korupsyon. Yan talaga ang nagpapahirap sa buhay natin.
At siyempre pa, bilang Pilipino, may karapatan tayo sa malayang pamamahayag. Siyempre pa, papahuli ba tayo sa mga protesta? E di hindi. Bilang pakikiisa sa mundo, ang mga kabataang Pilipino ay ginamit ding simbolo ng pagkadisgusto sa korupsyon ang One Piece Flag. So yan, conclusion na tayo, medyo mahaba-haba to. Saan ba ito patungo? Makabubuti ba ito? Mga utoy, palagay ko ito ay magdedepende kung papaano nyo ginagamit ang simbolo. Kung gagamitin nyo ang simbolong ito para gumawa kayo ng marahas na hakbang, idol nyo ang Straw Hat Crew, ready kayo makipagbasagan ng muka. Kung ganyan ang disposisyon nyo sa buhay, please lang, huwag nyo nang ituloy. Hindi ko kayang sabihin ito sa ibang bansa, pero at least dito sa Pilipinas, sa maniwala kayo sa hindi, gumugulong ang hustisya. Mabagal nga lang, pero at least gumugulong. Ang mga sinabi kong ito, kahit itanong nyo sa mga pinakamagagaling na abogado, yan lang din ang isasagot sa inyo. Gumugulong ang hustisya. Dapat po tayong maging mahinahon. Pero ano po ba ang dapat nating ginagawa bilang mamamayan? Unang-una po ay huwag po tayo sa mga sarili natin maging parte ng korupsyon. Alam nyo tayong mga Pilipino, parang tinanggap na lang natin sa mga sarili natin na, ganito naman talaga, walang mangyayari dyan, puro ganyan, wala namang nakukulong. Kumbaga negative na yung nangyayari tapos mas magiging negative pa tayo. Mali po ang ganyang mindset. Sa ganyang paraan, nakukonsinti natin ang korupsyon. Huwag po nating hayaan ito. Bagkus sa maliliit nating paraan, umiwas tayo sa ganitong kalakaran. Halimbawa, kung magre-renew ka ng lisensya sa LTO, huwag ka nang gumamit ng fixer, pandaraya yan eh. Korupsyon din yan, nagpa-participate ka sa korupsyon. Kumbaga, ikaw mismo sa sarili mo, kurap ka. Kaya huwag ka magtaka na yung mga mas nakatataas sa'yo, kurap din. Kahit po yung mga simpleng pagtatapon na lang ng basura sa palipaligid, huwag po nating gawin yan. Korupsyon din po yan. Alam na nga po nating hindi gumagana yung flood control, nagkakalat pa tayo. Huwag naman ganon. Magtapon po tayo ng basura sa dapat pagtapunan. Tumawid sa tamang tawiran. Mga ganitong simpleng gawain, nakakabawas na po ng korupsyon yan. Kapag hindi po tayo nagkakalat, di walang masyadong rason para gumawa ng flood control project. Ang mga korupsyon po kasi nagmumula sa kawalan ng katapatan. Kaya kung tayo ay tapat sa ating mga sarili, mas may karapatan po tayong kastiguhin ang mga buhaya na to.
Ikalawang paraan, kung meron po tayong dapat gawin, ay maging impormado. Share ko lang mga utoy, alam nyo, taga Bulacan din ako eh. Pag nanonood ako ng balita, lalo pa at tungkol sa korupsyon, hindi maiwasan na magsikip ang dibdib ko. Isa't kalahating taon na akong balik-balik sa ospital. Tapos ganito mababalitaan mo sa Bulacan. Hindi ka ba mabubuisit? Pinag-usapan sa KMJS yung ospital ng Santa Maria, Bulacan. Kapag may emergency sa aming pamilya, ay doon po agad kami tumatakbo. Ang ospital na yon, ang pangit po talaga. Hindi well-maintained, pero wala na lang po kaming magawa. Kasi yun lang din ang kaya ng pinansyal namin. Tapos, mababalitaan mo sa KMJS na meron palang nilaang budget para sa ospital na yon, para gumanda. Ang siste, yung project para gumanda yan ay napunta sa mga Discaya. Ang ending, walang nangyari. Ghost project. Kapag nanonood ako ng KMJS, mas madalas na namamangha o natatawa lang ako sa mga napapanood ko. Pero sa pagkakataong yon, first time ko talaga maiyak. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa galit. Isipin nyo mga utoy, ang nanay ko dinadala ko sa ospital na yon na bali ang parte ng katawan. Tapos kung saan-saan lang kami nakapwesto. Minsan ako nakatayo, ang nanay ko kung saan na lang masalampak, eh pwede na. Na kung tutuusin pala, ay pwede naman pala naming hindi dinanas yun. Maaring mas naging komportable ang pagstay namin sa ospital kung hindi nakurakot ang pondo. Ito pa matindi, bilang isang Bulakenyo, taon-taon ay lagi kaming binabaha. Way of life na namin dito sa Bulacan ang mabaha. Simulat sapul nang magkaisip ako, baha na sa Bulacan na yan. Parte na ng pagkabata ko ang maghanda at magtiis sa pagbaha hanggang sa ako'y tumanda. Ngayon, all of a fucking sudden, pwede ko palang hindi nadanasan yun. Bilyon-bilyon ang pondo na inilaan sa Bulacan na posible sanang makabawas o mapawala ang pagbabaha dito sa aming lalawigan. Yun pala, kinurakot. Tinanggap ko na lang sa kaibuturan ng puso ko na siguro sumpa sa amin to ng Diyos or acts of God. Kaya nagpapakatatag na lang kami dito. Yun pala, isa itong man-made disaster. Number 1 ang Bulacan sa nangyayaring malawakang korupsyon dito sa ating bansa. So ano ang response ko bilang isang Pilipino? So syempre dapat po maging impormado po tayo. Ngayon po inaalam ko kung sino yung mga mapagkakatiwalaang opisyal ng gobyerno sa aming lalawigan. Sino ang dapat managot?
Dapat pa ba naming ipagboboto itong mga taong ito? Bilang taga Bulacan ay dapat humingi kami ng accountability at hindi na namin dapat iboto yung mga congressman na ito. Abay, halos lahat ng congressman namin dito sa Bulacan, kurap! At kung iniisip nyo mga utoy na sa Bulacan lang to nangyayari, nako, yan ang siguradong malabo. Kaya lang kami nasilip kasi sa amin yung pinakamalaki at pinakagarapal. Kayo kaya dyan sa mga lugar nyo, kamusta? Mga utoy, dapat talaga alamin natin ang lagay ng mga lugar na nakakasakop sa atin para hindi natin maiboto itong mga hinayupak na to. Hay nako, nakakainis talaga. Sumunod nating dapat gawin ay huwag kumampi. Napaka-crucial po nito lalo sa panahon ngayon na nagkakaroon ng malawakang investigasyon. Huwag po tayong kakampi basta-basta sa mga politiko. Huwag po tayong maging DDS, Dilawan, Pinklawan, loyalista, pati makakaliwang grupo. Always assume na lahat sila ay kurap. Yang mga kulay-kulay na yan, tigil-tigilan na po natin yan. Kapag tayo ay tumitingin sa kulay, madaling makakapagtago yung mga hunyango na kapag kakampi mo si ganitong politiko, eh malinis ka na. Katarantaduhan po yun. Huwag po ninyong bilhin ang mga kinulayang turumpo. Ano po ang ibig kong sabihin doon? Idiomatic expression po yan. Kapag bibili po kayo ng turumpo, dapat po yung walang kulay. Kapag po kasi hindi pulido ang pagkakagawa sa turumpo, ito po ay may crack. Para maitago po yung crack, eh kukulayan po nila. Maganda nga namang tignan ng mga turumpong may kulay. Kung bata ka, baka yan ang bilhin mo. Parang sa mga politiko rin, kapag gumagamit sila ng mga kulay, maganda nga naman tignan. Uniform. Ang problema, nabubulag ka na kung sino ang may crack sa kanilang pagkatao. Kaya wag po tayong magpadala sa mga kulay-kulay. Huwag po tayong kumampi sa mga politiko. Tignan natin kung ano talaga ang kanilang ginagawa. Tignan natin kung may accomplishment ba talaga sila. Huwag tayong padala sa mga kulay at propaganda, mga pagpapaganda ng kanilang image. Tignan natin kung talagang tapat, competent at saka hindi corrupt. Mga tao na may mga pinaglalabang reputasyon, walang kulay ang mga yan. Sarili nilang mga trabaho ang magpapatingkad sa kanila. Kung talagang magaling, iboto natin. Pero yung mga didikit lang sa kanila, nako, patay tayo dyan mga utoy. At higit sa lahat, ang pinakamagandang gawin natin ay, yun nga, hikayatin natin tumakbo yung mga taong may tapat na hangarin.
Alam nyo mga utoy, nakukulangan ako doon sa panawagan na bumoto ng karapat-dapat, bumoto ng tama, vote wisely, at kung ano-ano pa mang sabihin na iboto natin si ganito at ganyan. Mga utoy, hindi dyan nagsisimula ang halalan. Nag-uumpisa ito sa mga nagrirehistrong kakandidato. Kung puro loko-loko ang kakandidato, eh naloko na. Kahit sino pala ang ilagay mo sa pwesto, eh walang mangyayaring matino. Gaya sa amin dito sa Bulacan, kung walang kakandidatong matino, walang mangyayari sa lalawigan namin. At gaya ng sinasabi ko kanina, wala kaming matinong nabotong congressman at ganyan ang naging resulta. Kaya dapat po mahikayat natin tumakbo yung mga matitinong tao. Huwag tayong puro reklamo lang sa gobyerno. Kung may kakayahan tayong tumakbo, tumakbo tayo. Kung may kakilala po kayong tao na may pinaglalabang reputasyon sa lugar nyo, na sa ngayon ay hindi naman involved sa politika, abay, hikayatin nyo na ang taong yon. Huwag nyong hahayaang pagharian tayo ng mga buhaya na to. Nakakasawa na, hindi po ba? Kasi nga po, kung wala tayong ibang pamimilian, eh sila-sila lang po ang mamumuno sa atin. Huwag nyo na po kaming tularan dito sa Bulacan. Gusto ko na nga pong manakal ng tao dito eh. Kaya kumbinsihin po natin yung mga taong tapat, mga taong wala sa politika ngayon pero magagaling na leader sa ating lipunan, tumakbo sana po kayo. Kapag nahikayat po natin yung mga yan, eh doon pa lang po natin magagamit yung mga salitang vote wisely, piliin ang tama, at kung ano-ano pang kasabihan na ginagamit natin tuwing magkakaroon tayo ng pambansang halalan. Magkakaroon lang ng silbi yan kung magkakaroon tayo ng matinong kandidato. So yan mga utoy, bilang pananalitang pangwakas, masarap sana kung parang kagaya tayo ni Luffy na pwede na lang natin suntukin tong mga korap na to. Pero ang katotohanan, hindi talaga natin ito magagawa. Isa tayong sibilisadong lipunan. Ang tangi nating armas ay ang ating mga balota. Kaya sana sundin nyo ang mga sinabi natin dito. Kahit gaano kaliit o kalaki, huwag tayong magpa-participate sa korupsyon. Maging impormado, huwag tayong kumampi sa mga kulay at higit sa lahat, manghikayat tayo ng mga taong matitino na sasali sa ating eleksyon. At mga utoy, iiwanan ko kayo ng isang mensahe para malaman nyo kung sino yung mga korap. Common sense lang ito ha. Kapag maliit ang nawawalang pera, edi maliliit o small time lang na tao ang mga sangkot dyan. Pero kapag bilyon-bilyon na ang nawawala, ibig sabihin bigatin o yung mga may kapangyarihan lang ang makagagawa niyan. O siya, kita na lang ulit tayo sa susunod. Muli ito po ang inyong Kuya Utoy. Palagi tayong manood ng anime, palaganapin natin ang anime culture. Hanggang sa muli, paalam!